Ayan! Malapit ko na itong matapos yung bahay-bahayan ni Cutie Bird pati ni Happy Bird. Konti na lang! Mabubuo ko na to!
Mami Bebang, bilisan mo naman gumawa! Gusto na namin maglaro ni Happy Bird!
Ikaw talaga, Cutie Bird! Excited kang maglaro! Konti na lang! Matatapos ko na to!
Ano ba yan?
Huwag ka nang malungkot! Bibilisan ko lang gumawa ng bahay-bahayan nyo!
Okay!
Ilalagay ko na tong mga sahig, pati tong dingding, para makumpleto na yung bahay-bahayan! <laughs> Hala! Ang ganda ng sahig! Parang tiles! <laughs> Ito naman second floor yung lalagyan ko! Sunod naman, etong terrace! <laughs> Ayan! <laughs>
Mami Bebang, pwede na ba kami dyan sa loob?
Mamaya na, Cutie Bird, hindi pa siya tapos!
Gusto ko na maglaro kasama si Happy Bird!
Eto na, tatapusin ko na. Ilalagay ko na itong mga dingding para may harang yung bahay nyo. <laughs> Eto, para to sa first, second floor pala to. <laughs> At ito naman, para to sa first floor. Ito, sa first floor din to. <laughs> Ito sa first floor din. At ito naman, dito na to sa may second floor. Hmm, ay ito, sa bubong naman to. <laughs> Paano ba to? Ayan. <laughs>
Ate Bebang, hindi ganyan yan! Tutupiin mo yung bubong!
Oo nga, no? <laughs> Ayan! <laughs>
Mami Bebang, pwede na ba kami dyan sa loob?
Ops! Last na lang, Cutie Bird! Ilalagay ko na lang itong mga gamit niya para maganda yung loob ng baybayan niya.
Okay po!
Etong bathtub, tsaka itong bowl sa may C R to.
Dito kayo maliligo at mag-C R Cutie Bird ha. Huwag kayong magkakalat.
Yehey! May C R na kami!
<laughs> Eto naman, so may kwarto to, may cabinet, tsaka higaan. <laughs> Ayan! <laughs> Eh ito, saan naman kaya to? Ay alam ko na, sa sala to! <laughs> Ayan! Kumpleto na yung gamit nyo! Happy bird, Cutie Bird! <laughs>
Yay! Pwede na kami maglaro ng bahay-bahayan! Aw, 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 aw!
Ay! Tignan nyo, Happy Bird, Cutie Bird, oh! May aso pa pala kayo itong laruan! <laughs> Ayan!
Aw, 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 aw!
Cutie Bird, Happy Bird, tapos na yung baybayan nyo! Tignan nyo! Ang ganda!
Wow! Sobrang ganda, Mami Bebang! Ang laki ng bahay namin! Kompleto sa gamit!
Deserve nyo yan para may palaruan kayong dalawa.
Salamat po, Mami Bebang! May bahay-bahay na kami ni Happy Bird!
Kay Tita Iska kayo magpasalamat kasi siya yung nagbigay niyan.
Kaso, wala po si Tita Iska eh! Nasa Hong Kong!
Bukas, uwi na siya dito sa Pilipinas. Pinadala namin siya ni Princess ng pamasahe. Kaya, magsasama-sama na tayo dito.
Yay! Kompleto na ulit kayong tatlong magkakaibigan! Si Ate Princess, si Ate Iska, saka si Mami Bebang!
Kaya nga eh, excited na akong makita si Iska. <laughs>
Kami rin, Mami Bebang! Masaya kami na uwi na si Tita Iska!
Asya, maglaro na kayo sa baybayan niya. Mag-enjoy kayo ha. Huwag kayong mag-away. <laughs> Ayan!
Thank you, Mami Bebang! Ang saya-saya namin ni Happy Bird!
You're welcome! Guys, may masaya akong balita. Si Iska, uwi na rito bukas sa Pilipinas. <laughs> Masaya ba kayo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>